Hello mga kamari, andito naman po tayo para mag-share ng kaunting kaalaman dito sa ating Facebook Meta. Ayan, bilang mga content creator, small content creator man tayo, meron pa rin tayong papel dito sa Facebook, sa SOCMED. Ayan, no? So, yun nga, bawat content natin, bawat content ng bawat isa ay importante at lahat tayo ay may matututunan dyan. Siyempre, kasi iba-iba naman talaga ang lessons na meron sa bawat tao. So, yung ano natin ngayon, yung topic natin for today's video is yun nga po, ay kung paano natin <laughs> nanghihingi yung aso ng pagkain. Nagtataka ba kayo kung bakit kahit hindi pa kayo monetize ay meron na pong ads ang inyong mga videos? Halimbawa po, hindi nyo pa po na-unlock ang inyong 60K minute views, pero nagkaroon na po kayo ng mga ads sa inyong video. Ganon din po sa ating ads on Reels, hindi pa po kayo na-invite sa ads on Reels, pero makikita nyo po or nakikita ng inyong mga kaibigan na meron po kayong ads na lumalabas na sa inyong mga Reels or sa inyong mga videos. Yan po mga kaibigan ay bagong update ng Facebook natin dahil meron silang karapatan na kumita. Habang hindi pa tayo kumikita, si Facebook po ang makikinabang <laughs> muna dyan sa ating mga videos. 'Di ba? At syempre, ang pinaka-advantages po yan ay kung bakit may advantages din po yung kahit wala pa tayong monetization or hindi pa tayo invited sa Reels at hindi pa open yung or naka-unlock ang ating stream ads ay kinakikitaan na natin ng mga ads. Ang kahulugan po kasi yan ay malinis yung ating account. Ibig sabihin po yan ay pwede siyang, wala po siyang violation at pwedeng pwede talaga siyang magkaroon ng ads dahil nga, ayan, available ngayon na lalagyan ng ads kahit na hindi pa tayo monetize. So, yun po ang advantages na nakikita natin na yung videos natin ay nagkakaroon ng mga ads. Ibig sabihin, kapag ang ating ads, ating videos ay meron pong ads sa ngayon, ibig sabihin po yan ay qualified siya na magkaroon ng mga ads just in case na na-unlock na natin yung ating stream ads at yung ating ads on Reels kung tayo ay invited na ni Meta. So yun lang po mga kaibigan. Hopefully, pakishare na lang po ng ating kaunting update dito sa ating social media account. Ayan, sa ating as content creator, maliit or malaki man tayo dyan, ay pare-pareho lang po. Nagkakatalo lang po yan sa sweldo. <laughs> Siyempre, no? Siyempre, pag big content creator na, isang upload lang po yan, ay agad nag-o-auto notice or notify na po yan sa mga followers. So, nakikita na agad yan ng mga views nila doon.
So, nagkakaroon na rin yan ng automatic views kung per views po yung ating payment ni Meta, 'di ba? So, nagkakaroon po sila ng income. Kaya sipagan lang po nating mag-apply araw-araw ng ating reels. Ayan, no? Kahit gaano ka-busy, kung siguro kung busy tayo, no? Kung ano yun na lang yung pinagkakaabalahan natin sa araw na yan, ay i-try natin na mag-capture ng mga moments dyan na pwede nating i-upload sa ads on Reel or ads on Reels or sa ating mga videos na long form, okay? So, yun lang po ang update natin, and next naman po ay hahanap tayo ng topic like po nung bakit nga ba ang ating mga stream ads ay wala pong view, wala pong earning kahit na meron pong views. So, yun naman po ang ating sasagutin or hahanapan ng kaunting information para doon sa mga baguhan pa lang at nag-uumpisa pa lang as content creator. Ayan, for now, goodbye muna si Kamari and thank you for watching. Pakishare na lang po ng ating video para doon sa mga hindi pa po nakakaalam at para rin po ay magkaroon din po sila ng kaunting kaalaman or mapalawak din natin ang ating mga knowledge tungkol dito sa ating pagko-content. Ayan, thank you for sharing and thank you for watching. This is your Kamari. Thank you for watching again. Bye for now.